Hi guys, and once again, my name is DJ Win. Nandito na naman tayo para sa isa na naman nating mga katanungan sa ating, ano, hindi nga pala katanungan, sa ating topic for the day. Ano. So, ito na po ang ating bagong segment sa ating pong YouTube channel. At syempre, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please consider to subscribe, Champ Sibal. And paki-follow na rin ang ating Facebook page, Champ Sibal 106.8. And so far, meron po tayong 200, tama ba? 273 subscribers. And maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik ng ating YouTube channel. Ayun. So, balik tayo muna sa ating topic. Tatlong paraan or tatlong bagay na mabilis na ikagalit ng tao. Number one, merong mga tao na ayaw na ayaw nilang naiingayan sila. Ayun, dahil kapag naiingayan sila, talagang hindi sila makapag-concentrate. Example na dyan, halimbawa, yung kapitbahay mo ay maingay. Halimbawa, nagmu-music sila. Although yung music nakaka-enjoy sa iba, pero merong mga tao na hindi nag-e-enjoy sa music. Merong mga taong pag naririnig nila yung mga music, kagaya ng mga rap na song, merong mga taong naiirritable talaga sa song na rap. Pero merong mga tao na talagang gustong-gusto nila yung mga rap na song, ano, at ayaw nila yung mga places na crowded dahil nadi-distract sila. Number two, sa ating topic, mapang-asar. May mga tao na pag inaasar mo ay parang wala lang sa kanila. At meron namang taong kapag inasar mo ay talagang maaasar talaga sila. Kumbaga, magagalit talaga sila sa'yo, no? At ang number three, mapagbiro. Yan. May mga tao na kapag biniro mo, masaya sila. May mga tao naman na kapag biniro mo, ngingiti lang sila. Ayun. At meron namang mga tao na kapag biniro mo, magagalit sila sa'yo. Magiging iba yung appreciation nila ng pagbiro mo sa kanila. Kaya ingat-ingat po <laughs> tayo sa pagbibiro. Ayun. Example nito yung mga taong hindi masyadong umiimik, ano. May mga tao na tahimik lang, pero kapag talagang nagalit, eh, talagang sobra, no? Kapag biniro mo or may sinabi ka lang na wala naman talagang, kumbaga parang biniro mo lang siya, tapos iba na yung appreciation niya.
So, yan guys. Yan po ang ating tatlong topic for today. And sana po nagustuhan nyo ang ating topic sa araw po na ito. Once again, my name is DJ Win. Pasensya na kung medyo mabilis tayong magsalita. And mabilis din natin na natapos yung ating topic, ano? Gawa ng nag-a-adjust pa tayo dito sa ating bagong segment sa ating YouTube channel. And ayun, bago nga pala tayo mag-end, gusto ko lang pong i-shoutout si DJ Katie and syempre kay DJ Maymay. Magandang hapon po sa inyo lahat. And magandang hapon din sa ating mga kaibigan dyan sa Guinobatan. Ano, meron tayo dyan ng mga friends. Hindi na lang natin babanggitin yung name nila. And dyan sa part naman ng NCR, ayun, magandang araw dyan kay, ay, magandang hapon dyan kay Brad Carl. Siyempre, sa Ilocos, kay Brad Howard and kay Brad Heron. Magandang hapon sa'yo, bro. And kay Sis Anime and kay Sis Abby. And magandang hapon sa inyo. At syempre, shoutout din sa lahat ng mga taga Masbate City. Ayan. Sa lahat ng ating mga kaimanghod dyan, maayong hapon sa inyong mga tanan. And kay Brad Paul, shoutout po kay Brad Paul. At syempre sa kanyang wife na si Sis Hazel. So, yan lang guys. Once again, my name is DJ Win. Sana po nagustuhan nyo ang ating topic for the day.
Stop.